Mabigat na daloy ng traffic ang sumalubong sa mga biyaheng south ngayong umaga dahil sa pagsasara ng Kamuning Flyover.
Maraming kapatid natin ang nagulat sa usad pagong na traffic na dulot ng repairs na aabutin ng 6 na buwan. Live mula sa EDSA Kamuning, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Jess, Maui, matinding traffic nga ang sumalubong sa ating mga kapatid sa unang araw ng pasok habang isinasagawa at isinara ang EDSA Kamuning Flyover southbound para sa partial repair. Kabilang sa mga ginagawa dyan ay yung binutas na bahagi nitong flyover para raw matukoy yung lalim ng slab na kanilang aayusin. Nandito yan sa aking likuran kung matatanaw ninyo. Ano? At alas 6:30 pa lang kaninang umaga, nagtipon-tipon na ang mga tauhan ng DPWH at MMDA para inspeksyonin ang ginagawang flyover. Aabot raw sa hanggang 6 na buwan ang pagkumpuni nito. Depende na rin sa magiging lagay ng panahon. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes, may karagdagang adjustments na silang ipatutupad bukas para sa mas maayos na daloy ng trapiko sa lugar. Una na riyan ang pagbabawal sa mga motorista na dumaan sa service road. Lahat ng riders kailangang kumanan sa Scout Borromeo na tatagos naman sa may Timog Avenue. Ang ibang mga sasakyan naman hinihikayat na dumaan sa ibang alternatibong ruta gaya ng Panay, West at Mother Ignacia Avenues. Ayon naman sa DPWH, magiging 24/7 ang kanilang pagsasaayos sa flyover. Kaya't bilang adjustment sa service road na muna padaraanin ang mga bus sa EDSA Carousel. Pinag-aaralan na lang kung kailan ito ipatutupad. Narito naman ang pahayag ng MMDA at DPWH tungkol sa mga plano sa flyover.
Aralin lamang po namin at baka i-divert na rin po namin sila sa service road once na around 11 or 12 midnight para po makatrabaho sila freely sa gabi pag completely sarado po itong Kamuning Flyover.
Sa ngayon po, yung ating deck slab ang uunahin po natin at inaasahan po natin na matapos kaagad ito, manual po ang gagawin natin pag-demolish doon sa ating slab. Mas makaka-traffic po lalo na at pinadadaanan natin.
Jess, Maui, nagdagdag na nga rin ng karagdagang mga tauhan ng MMDA para gabayan yung mga motorista na kung sakali man ilalagpas ay ituro sa kanila kung saan ba sila dapat lumiko at hindi na makadagdag pa sa daloy ng trapiko. At yan ang latest mula dito sa Kamuning sa Quezon City. Balik sa inyo, Jess, Maui.
Maraming salamat sa update, Ian Suyu.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.